Naninindigan si Senador Ronald Bato Dela Rosa na handa si dating Pangulong Rodrigo Duterte na harapin ang anumang kasong ibabato laban sa kanya basta ito ay isasampa sa mga korte ng bansa. Kasunod na rin ito ng mga usapin na buksan muli ang pinto ng International Criminal Court upang imbestigahan ang gera kontra droga. Para sa buong ulat, ihahatid sa atin ni Raymond Tinaza.
Inihayag ni Senator Ronald Bato Dela Rosa na nakahandang harapin ni dating Pangulong Rodrigo Duterte anumang kaso kaugnay sa kanyang madugong anti-drug war basta ito ay sampa sa mga korte sa Pilipinas. Ginawa ni Dela Rosa ang pahayag nang matanong kung naniniwala ba siya ang posible ang prosekusyon kay Duterte sa mga korte sa bansa. Sinabi ng senadora na gumagana ang ating justice system kaya kung meron daw magkaso, haharapin ni Duterte huwag lamang sa korte ng mga aniyay puti o itim na walang alam kung anuman ang nangyayari sa ating bansa. Samantala, matapang na sinabi ni Senator Bato na hindi siya natatakot na bitayin ng International Criminal Court o ICC dahil sa kanyang paglaban sa ilegal na droga noong panahon ng Duterte administration. Sa kanyang naging talumpati sa harap ng mga miyembro ng Fraternal Order of Eagles, Philippine Eagles, kasabay ng pagbibigay ng parangal sa senador, humingi ng tulong si Dela Rosa sa naturang organisasyon na ipagpatuloy ang kanyang advokasya sa paglaban sa ilegal na droga. Sinabi ng senadora na kahit nabitayin pa siya ng ICC, hindi siya atras sa paglaban sa pinagbabawal na droga na nakakasira sa kinabukasan ng pamilya at mga kabataan. Dagdag pa ni Senator Bato na wala siyang pakialam na kahit na maging impyerno ang buhay niya, basta matiyak lamang daw na nabubuhay ng maayos ang mga kabayan at hindi naaadik sa pinagbabawal na gamot. Iginiit pa ng senadora na minsan lang tayo nabubuhay sa mundo at hindi na mauulit. Kaya gawin na lamang daw ang dapat para sa ikabubuti ng tao.
Kaya ako, sabi ko sa inyo, it has been my personal advocacy. Kaya sabi ko sa inyo, kahit saan man tayo hahantong dito sa laban ng illegal na droga, kahit saan man tayo bibitayin, hindi natin atrasan yan dahil nandiyan na, nakasugal na yung buhay ko dyan sa laban ng illegal na droga. Kaya wala akong kinatakutan kahit saan tayo maabot. Kahit yung ICC na yan, kahit bitayin nila ako sa impyerno, wala akong pakialam.
Ako si Raymond Tinaza para sa Kwentong Politiko.